Benta.
Yun lang, hindi ako sinagot ni Edsa. Kasi hindi pwede yung ano, nakakalimutan yung pagkain sa lamesa.
Oo.
Ang tigas tong kanin eh. Laki kasi ako sa ano eh, sa yaman. Hindi ako pwede akong matigas ang kanin.
Oo nga.
Laki ako sa <laughs> ano,
Kasi pag nagluluto si Kuya ng kanin, napapansin ko parang laging ganyan. Either kulang sa tubig o ano.
Sarili niyo lang. <laughs> Kaya pa rin. <laughs> Yung mga pasimple niyo lang ano. <laughs> Lakay, sabi ko, di bale na ako mabigo kay Edsa, wag lang sa tropa, masaya na ako.
Ah.
Yung Edsa, kalimutan niya yung Edsa na yun.
Oo. Eh, sa ano ka, sinasamantala ka. Kaya mga tropa mo, sinasamantala mo.
Ha? <laughs> Oh, baligtad ah.
Ano ba, huwag kang pumasok, pag naman tayo. Pumasok. Hindi na ako papasok. Ayaw mo, Rek.
Ka lang ha?
Yeah, thank you.
Kakain muna ako, nagugutom na ako eh.
Eh, wala pa tayong ulam.
Ha?
Ay, ano?
Ayun, pwede na yan. Oh. Hindi ako kakain, kumain na ako.
Ay, ang kanin.
36 minutes pa yun lakay.
Ay, di tayo na tayo.
Tama na yan? Sige, natin.
Huwag kayong iinom na walang laman ng tiyan.
Papakatayin mo natin.
Ba, kumain muna kayo.
Eh, papainit ko itong mga baon ko. Ito, ano to, yung ito,
Pangatlong init.
pangatlong, ano to, ulam. Yan. Dami ko lang nadalang ano dito.
Hindi na naman ako sa garden ko. Naunahan lang ako ng ano, ng ano tawag doon? Yung lag, sa lag.
Eh,
Kaya anong balita sa Walmart ngayon?
mayo, eh.
Naghiwalay na si ano.
Ganun pa rin.
Oh, naghiwalay na sila?
Sino?
Ba't sabi ililipat daw ang Walmart sa Gig Harbor, sabi ni Arnel.
Ano? Nagparamdam sa akin si ano pala, kuya, kagabi. Si Fred. Tapos na ako eh, humihingi na ng jacket ko. Sabi, wala naman tao dito. <laughs>
Kailan ba, Libeng? Hindi na natin napuntahan yun ah.
Ayan na mga ano.
Hindi, o hindi, walang ano rito, ililibing daw sa California.
Ah, dadalahin doon.
Walang viewing dito.
Ayan naman mag...
Wala na, hindi na masusunod si Fred eh.
Ito mukhang nakasalmon ka. Hindi na nakarating sa Grand Haven Street yan ah.
<laughs>
Sumabag mo ba ito, Nel?
Ha?
Fishing ka?
Fishing.
Ba? Ang galing ha? Picture mo pa to ha?
Hmm.
Kung mayaman to.
Yan, nagluluto ako ng ano, ng baked salmon.
Mayaman naman si Arnel eh. Sa pakikisama.
May baked salmon. <laughs> Sa utang. Hindi pinipick up ng aming mga garden. Sabi ko, ba't kaya? Akala ko na namimiss na baka kakumaliit yung ano.
Tinignan ko, December pa pala ako nagbayad.
Kaya,
Ah, hindi ka bayad?
Ha?
Hindi pala ako bayad. Hindi ko pala na... Wala yata dumating kuya ano eh.
Bill, may pinapadala ko sa iyo eh.
Ako baka nakakalimutan ko lang.
Hindi mo, namimiss mo siguro. May pinapadala ko sa iyo yung ano ng garbage.
Parang hindi ko kaya nabayaran yun.
Hindi mo gawing automatic na lang para hindi ka na
Oo, auto pay. Ako, auto pay.
Pwede. Pwede. Para hindi ko nakalimutan mo.
Yeah.
ano din yun eh, abala din.
Like, vlog in progress.
Ano?
<laughs>
<laughs>
Ako, i-deliver ko tuloy sa Walmart yung mga basura namin.
Kali yan.
<laughs>
Ganoon na lang gawin nyo.
Oh, maganda yun, kuya. Ganun ako nung araw.
May kilagay.
Ako nung araw, gasolinahan naman. Doon ko binabagsak yung kwan.
Oo nga.
Yung mga basura. Hanggang sa one time, eh, nagsunog ako kinatatang. Yung iba sinusunog ko.
Mm.
Nagsunog ako kinatatang. May pulis dumating.
Oo.
Umaga-umaga yun eh.
Ano sabi?
Sabi niya, hindi ko madilim pa. <laughs> Lumalapit ko, ganun. Kala ko yung biyanan ko. Tinanong kung ano yun. Eh, sabi ko, it's just a cardboard. Sabi ko gano'n, tiningnan. Basura nga. Sabi niya, put it off and we're even.
Ah, ano ba? Iba
Oo.
Ah, sinunog
na ha?
Ako rin, pinuntahan dito eh.
ko.
Kasi ang lakas naman ng apoy ko eh.
Hindi kasi akala siguro
Natakot yung kapitbahay. Talagang hanggang dito yung apoy.
yung may niluluto akong drugs kasi or what kasi ang lakas ng usok eh.
Ah.
Saka madaling araw.
Ah, nagduda tuloy.
Oo.
Akala ano ha? Akala sa buwan ko ha?
Mm.
Siya dealer.
Dito ha?
<laughs> O sige.
Wait, kuya.
Diyan na kayo.
Sige.
Enjoy.
Bukas may pasok ka?
Oh.
Bukas. Ganun din.
Kaya alas 5.
Ah.
Maaga pasok ko bukas alas 9. Sa buong Kitsap County, yung Port Orchard ang pinakamalakas.
Sa Kitsap County. <laughs> Dito.
Oo.
Ay, mas malakas siguro yun sa Kitsap County.
Ito ang pinakakumikita ng Kitsap County. Oh.
And ilan ba ang ano, tatlo? Poulsbo sa Bremerton at saka dito.
Oo, saka sa ano. Ano ba nakasakop na sa yung Shelton?
Shelton. Ay, hindi ano yun. Di Mason County.
Ay, iba na yun.
Yun.
Ay, yung sa ano.
Kailangan natin
Wala na.
Wala na pala, Poulsbo.
Kitsap lang eh. Poulsbo lang tatlo.
ulam mo ah.
O sige, dyan na kayo.
O, sige.
Isang linggo na tuloy.
Kami bahala rito sa pagkain ni handa mo.
Hindi mo na refrigerator to, Ned. Hindi pa napainit yan.
Mainit na.
Ito.
Oo. 2 minutes.
Hindi pa sa loob.
2 minutes. Kaya laban mo yun.
Ako na ta.
Nag-aaway na naman kayo. Sa harapan ko pa.
Ano takip nito, Ned?
Hindi pa sinasagot ni Arnel kung saan galing tong salmon na to.
Kapit bahay?
Ano yan? Fresh water ba yan o salt water?
Bago dumating si Fred, nag-iyon. <laughs>
Galing kay Fred yan?
Ito yung buto ng kwan, no? Ng sitaw na kwan. Na yung tanim natin.
Ah, pwede.
Oo, oh, tikman mo.
Ayoko, ayoko.
Hindi, tikman mo.
Mamaya na.
Sarap yan.
Sarap yan.
Ay, yung buto na. Sumisibol?
Oo. Oh.
Ano?
Ito, kaya lang ito yung tuyo na. Yung kunyari, yung tatanim na natin. Eh, pinano ko muna. Yung binoil, ano ba tawag nun?
Ah, pinakuluan.
Para pinakuluan para lumambot. Tapos freezer, pag magluto ka, kuha ka lang. Yun na.
Pero pwede rin itanim.
Pwede. Oo, ito yung sobra natin nagtanim nung araw.
Oo. Hindi ko alam yun ah. Parang olives.
Parang yung lima beans.
Kain na kayo. Hindi, gagawa ko muna kayo ng kape. Kasi baka
Ah, okay.
Masarap ng salmon niya nila. Parang ano to nila. Parang salmon sa Manila Hotel to.
parang pagka libre talaga, masarap talaga.
Basta bigay na kapitbahay.
Alam mo, masarap dyan.
Ano?
Ibababad mo sa toyot kalamansi bago gagawin mong bistek.
Ihaw. Steak. Oh, yeah. Sarap nun.
Eh wala, hindi nakakarating sa...
Yung sinasabi ko, bumabalik yung aking grasya, di ba? O marami nagbibigay ng ano,
Oo nga.
salmon. Gulay, may salmon. Merong luto na.
Pag-ibig lang ang walang bumabalik sa iyo eh.
Yun lang yung pag-iwan.
Yun lang.
<laughs> Sabi ganun eh.
Yun lang.
Walang ano, walang bad trip pa. <laughs>
Yun lang, inaayawan siya.
Aha. Hindi, kasi ano eh. Ano kasi, katawan ko lang ang gusto nila.
Alam mo, minsan naiisip ko sa dami ng mga...
Nel, nag-trip.
Oo, sandali.
Sabi ko sa'yo, bumili ka ng ano.
Oo nga eh, hindi pa nakakabili.
Kailan natin papalitan ng bubong mo?
Kausap ko na si ano.
Si Nelson?
Sabi ko yung kay Arnel, palitan yung ano, yung breaker. Kasi pag luma, sometimes yung luma eh, na, lumang breaker eh, nagtitrip yun eh. Palitan.
Alam mo kung bakit nag-trip? Sabay pala yung ano.
Hindi ka naman nakikinig.
Pinaririnig mo lang yata kay kuya kanina na hindi ka kinukunan ng basura dahil hindi bayad. Hindi naman nag-work.
O, ito rin.
Ano, may init pa? Sa paano?
Isa pa. Oh.
Sige, yun muna bago yung kape. Kasi hindi pwedeng sabay. Nagtitrip.
Hindi pwede, hindi talaga pwedeng pagsabay ng dalawa. Isa-isa lang.
Oo, isa-isa lang ha. Kaya siguro
Mag-aaway at mag-aaway yan.
ako nabasted ni Edsa kasi pinagsasabay ko si Isa at saka si ano, Sharon ko na.
May Jenny ka na, meron ka pang Jolly, meron ka pang EDSA.
Papa, andito si Jolly at saka si Jenny sa ano ha? Ano mga ano?
Bukas?
Napapag...
Napapag ano ko yan, ano tawag sa English yung bati,
Reconcile.
Oo, napapag-reconcile ko silang dalawa. Walang ano, walang, no hard feeling.
Eh, pareho silang kwan eh.
<laughs>
Nel, pareho silang, eh, paano pareho silang kwan?
Ah.
Desperado kay Arnel. No.
Laway na laway sa ano ni ano.
Hindi, kasi gumaganon eh, sa gitna ng labanan eh.
Keep.
Ano gumagano?
Si Aga Muhlach kasi, kamukha ni Aga Muhlach.
Napaluto na yung kanin lakay. Ang tigas na nito.
Yeah, hindi, huwag tayo kumain ng maraming kanin.
Ah, ano naman to? Lakay, bango.
Oo.
Basta ilagay lang sa rep, ano?
Pero, ikaw naman, hindi ka nag-iiwan mo dyan sa gitna eh.
Nakalimutan.
Mababaho pa yung ano, mga bahay mo.
Correct.
Pero huwag kang maniwala sa akin. Hindi naman totoo yun. Bakit nung tayo sa Pilipinas, di ba?
Oo nga.
Di ba, Len? Wala naman tayong rep, lalagay lang sa gitna.
Buti na lang hindi ako sinagot ni Edsa.
Paminggalan sa amin ta.
Kasi hindi pwede yung ano, nakakalimutan yung pagkain sa lamesa.
Oo.
Alam mo yata dalawang ulam lang ay.
Kailangan lalagay sa rep.
Ano naman yan? Yung dinengdeng?
Hindi, paksiw, paksiw.
Oo.
Yung paksiw ni Kuya, yung nandyan, may, walang ano yan, bagoong. Ito may bagoong.
Hmm.
Halika na, Nel, kain na. Rick.
Sige, kumain na ako bago ako umalis.
Ano yun, Nel? 7 minutes.
Ang tigas tong kanin eh. Laki kasi ako sa ano eh, sa yaman. Hindi ako pwede akong matigas ang kanin.
Oo nga.
Laki ako sa <laughs>
Ano sabihin noong nagkakanin din kayo, yung kahit royal blood, mga ano?
Mm-hmm.
Ito, Nel, kuha ka nito. Pinagtiyagan ko niluto to, ha.
Ang aga nyo naman nagsikilos yata ngayon na operation, ano ba? Spring clean up.
Mm-hmm.
Bayaran mo to. Banatan mo to. Nel, yan yan.
Wala kang pasok lakay.
Wala. Pupunta akong kwan. Las Vegas.
Bukas ba ba? Lakad nyo o mamaya?
Ngayon, mamaya.
Oo. Eh,
Anong gabi?
Hmm?
sana manalo kayo.
Hindi naman
Kahit biro-biro lang eh.
ako nagsusugal.
Las Vegas kayo. Tapos ano? Tennessee?
Next weekend, Tennessee.
Oh. Every weekend, ha?
Ano ba nangyari dito sa ano na to, Nel?
Yan oh.
Parang iniwan lang sa labas to eh.
Yung kanin ano?
Hmm?
Hindi, ano, nilagay ko yun sa ano, pero tigas pa rin.
Saan?
Sa Manila boy.
Kuya, laging kulang sa kanin. So, wala kayo kulang.
Parang, kasi pag nagluluto si Kuya ng kanin, napapansin ko parang laging ganyan. Either kulang sa tubig o ano.
Hindi lang yung kanin niya eh.
Ba't pinutulan ba rin kayo ng tubig?
Ba't kaya ganun sa kuya?
Ba't kaya gano'n? Baka naman merong lihim na galit sa'yo. Inuwian mo ba yun nung galing kang Japan?
Ano kaya problema ni kuya?
Ha?
Ah, may problema.
Ba?
Hindi naman tama yung kanin. <laughs>
Kailangan yung one-on-one mo yan, counseling. Ba kuya, sabi mo eh, napapansin ko eh, hindi na maganda ang pinapakita mo. Ikaw ba eh, merong dinaramdam na hindi ko nalalaan?
Mm-hmm.
Baka naman iniisip mong inaagaw ko si Mia sa iyo.
Hindi mo naman sinusubukan to, Nel.
Oh? Ikaw na kain. <laughs> Anong trip rin yun?
Kayo ng dalawa magiging ano ko, bida sa ano ko.
Nasaktan siya dun sa kanyang kumpare na yun. Nagkaroon sila ng ano eh.
Kumpare Nina.
Yung ba yung ni Jolly, nagkaroon sila. Kasalanan ko rin yun eh.
Sino yung kay Kuya tsaka kay ano.
Eh kasi si Pareng Diyos, nag-comment kay Jolly na magkakaharap kami eh. Eh, girlfriend ko si Jolly nun.
Hindi, wala.
Hmm?
Hindi, sabi niya.
Girlfriend ko si Jolly.
I-edit ko naman to.
Sabi ni Pareng Diyos, pare ko, hanap ka na lang sa Pilipinas.
Hindi, sabi.
Ay, nasaktan yung mag-asawa. Eh, siyempre, girlfriend ko. Yung umpisa nun, nagkaroon na sila ng ano.
Oh. Eh, teka, ikaw lang kayo, sino maghatid sa'yo sa airport?
Si, ano, yung iwan namin sasakyan doon.
Ah, doon na lang sa airport.
Ay, ano?
Ito si Das.
Ano rin sa palagay mo dyan?
May problema rin si Das, ha?
Ano palagay mo dyan? Hindi masarap?
Ano ko pala tikman?
Tikman mo, tinikman mo na kanina eh. Yan, kinakain mo na.
Ang sarap. Mm.
Ba, masarap na naman ha.
Ano yung kinakain ko na kanina eh?
Sino ba nagbigay sa'yo ng iyong...
Ito ba yung sinigang?
Yan?
Sinigang ba ito o ano?
Ano yan?
<laughs> Ginaganon din niya ako.
Ay, ba pagkakaluto ng ano?
Pangat yan eh, pangat.
Pangat, oh.
Alam mo yung pangat, yung parang sinigang pero kukunti ang kwan.
Ah.
May konting sabaw.
Sabaw, tapos may...
Yun. Ito naman si Das, may problema.
Ano naman problema ni Das? Huwag mo.
Bukas, nakikisuyo sa akin yung auntie niya, susunduin sa airport kasi galing ng Pilipinas. Mag-tour. Kaya ko, Das, may bisita ako. Paano mo ba kung gaano katagal magpunta sa airport? 3 hours yun, balikan.
Oo nga.
Sabi ko, ipababaya ko ba yung mga bisita ko? Siyempre nakakahiya.
Oo nga naman. Eh, ba't hindi siya pwede?
Nasa Virginia. Eh, sabi ko yung asawa mo.
Ay, may ano eh. May matagal ng plan. Ay, problema niyo mag-asawa yun. Di ba?
Oo nga. Eh, sinabi, tumanggi ka.
Oo, sabi ko, eh, hindi ko naman sinabing tangging-tanggi. Sabi ko, eh, tingnan natin.
Hindi mo ma yun.
Ayaw naman makasuyo kay Romel, nahihiya.
Mahirap yun.
Ayaw makasuyo kay Levi, yung mga kakilala ko. Kay Alan, ayaw din.
Sana sinabi mo.
Gusto ako lang.
Tama sinabi mo, kausapin ko si Lakay.
Sinabi na nga. Sinabi na nga eh. Ay, hindi pala pwede, aalis.
Kausapin ko. <laughs> Meron pa ako isang kaibigan, sabi mo sana.
Ah.
Yung
Sabi ko, babe ka, wala naman tayong ingingan. Ah.